Mag-harvest tayo dahil April 1 na. Alright? Ayan. Ayan, tingnan mo. Yan, maapaw na ating biyaya. Ito mga kapiso, ito yung binta sa ating voucher, no? Ayan, may voucher kasi tayo. May bumibili ng voucher dito. Ayan. Voucher to mga kapiso. Ayan, kita nyo naman yan. So, may binta pa ang ating piso wifi. Biyaya to mga kapiso, no? Umaapaw ang ating biyaya. Alright. Ayan.
Bye!
May tag sobra-sobra pa. Gusto muna. Yan. Yan, April 1 ngayon, harvest time. So, may extra tayong ano dito. Basilan. Saka card reader, siyempre, yung memory. Yan, mga extra natin yan, no? Harvest na kayo mga kapiso dahil April 1 ha. So, monthly tayo mag-harvest. Salamat sa biyaya, April. Yan. So, balik natin ito dito. Alright, salamat. Yan ang biyaya natin sa ating piso wifi, no? Alright. Yan. So, yan, biyaya natin yan sa ating piso wifi. Ito yung sa voucher. So, ipapakita ko sa yung month of March, no? March 1 to 31, no? Ito yung kita niya. Yan, ito yung kita. Ito pa mga kapiso yung sa ating voucher. Alright? So, kailangan natin isama yan dito. No? Yan, sa voucher din yan. Yan ang ating kita. Ay magkasama-sama ng ating kita ng 12,380. Alright? No? Yan ang kita natin. Thank you Lord sa biyaya. Alright? Ayan, 12,380 ang ating kita mga kapiso. Ito yung kita mga idol, no? Sales report. Yan. So, ngayong araw, April 1 naman, no? Nakita nyo naman yan, April 1. So, maaga pa eh. May 41 na tayo. Tapos, tingnan natin client. Ito na yung kita natin, no? Last month na. Last month. Kasi, April na ngayon. So March to nga kita. March. Ito, last month. So, ito yung kita niya. Ayan, no?
Yan yung kita niya mga kapiso, no? 12,380 ang kita for the month of March 1 to 31. Ayan, no? Maraming maraming salamat sa inyo mga kapiso. May kita pa rin tayo mga kapiso, no? Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Bye-bye!